Okay guys, so good morning. Welcome na naman sa panibagong uh, vlog natin ngayong araw. Okay, so this time, dahil ang dami kong nakikitang mga nagtatanong sa mga ibang Facebook page or community, and even dito sa YouTube, ang dami nagtatanong, papaano ba i-unsubscribe or i-cancel nila yung kanilang subscription sa cloud storage. Okay, so in relation pa rin doon sa topic natin about sa V three eighty Pro, so ngayon naman, papaano ang pag-cancel ng subscription nila sa cloud storage. Okay, so yun ang bibigyan natin kasagutan ngayong araw. Okay, so nag-research pa ako talaga nito guys kasi uh, para accurate yung ating ibibigay sa inyo. So, uh, pero alamin muna natin, bakit nga ba tayo nagsusubscribe sa cloud storage? Even anumang mga apps. Pero syempre, ang topic natin is cloud subscription ng V three eighty Pro. Okay. So, bakit nga ba tayo nag-subscribe gamit? Okay. So, syempre, uh, para magkaro-, para makapag-store tayo ng mga video recordings na capture ng ating C C T V camera, no? At para, uh, mapag-, magamit natin, mapanood natin for future use. So, kaya lang minsan, uh, magde-decide tayo after natin makapag-subscribe ng ilang buwan, ilang taon. So, magde-decide tayo na, ah, hindi ko na kailangan mag-subscribe. Okay, so, ika-cancel ko na lang yung aking subscription. Okay, pero, ang struggle, hindi natin alam or hindi natin makuha paano ba natin i-cancel yung ating subscription. Okay, so yun po yung pag-uusapan natin ngayong araw. Okay, so mag-share screen muna ako dito guys, no, para share screen muna ako at nag-prepare ako ng PowerPoint para sa inyo. Okay, yan ang topic natin guys. How to cancel cloud subscription. Step by step, yung ituturo natin dito, no? Paano mag-cancel ng uh, cloud subscription. <clears throat> Okay. So, uh, pero bago tayo magsimula ng ating tutorial, uh, mag-intro muna tayo.
Okay. So, ayan. So, sa mga bago lang sa ating channel, please like and share. And also, please subscribe our channel para lagi kayong updated every time na uh, nag-upload tayo ng mga ganitong video. Okay guys, medyo ang boses natin ay maganda. Okay, so ganito yung makikita ninyo guys sa homepage ng inyong uh, cellphone. Kapag binuksan nyo yung cellphone ninyo gamit uh, doon sa uh, V three eighty Pro na app, yan yung makikita nyo. Ito kasi nasa picture natin is tatlong camera yung nakakonect niya. Pero kung isa lang ng camera o dalawang camera lang, dalawa lang yung makikita mo dyan. Okay, so sa homepage, okay, makikita mo yung ganito. Okay, then, itatap natin. Ayan, makikita mo yung nandito sa gilid. Ayan. At dito tayo sa next. Ayan. So, makikita mo siya guys, yung tatlong dot. Okay, so ang gagawin natin dyan sa tatlong dots, i-click natin siya para lumabas yung device setting. Okay. Ayan. So, itatap natin siya para lumabas yung device setting as you can see sa ibaba. Okay. Then, pag nakita nyo na yung device setting, okay, itap nyo po yung Cloud Play. Okay. Then, pag natap na ninyo yung Cloud Play, ganito naman yung lalabas. Okay. So, kung may mga cases or may mga phone guys na iba yung gamit, iba naman yung lalabas kasi iba yung interface. Okay. Pag iba yung interface ng phone nyo, iba yung design na lalabas. Okay. By the way pala guys, uh, itong binibigay natin na tutorial ngayon is uh, may dalawa kasing klaseng uh, paraan sa pag-cancel ng subscription. Magkabukod yun. So, for Android and for Apple. So, yung inuna natin ngayon is for Android. Kasi mas marami sa nakikita ko sa mga nagtatanong yung mga Android users. Pero gagawa rin tayo ng uh, content para naman sa mga iOS, no? iPhone. Okay. So, iba naman yung proseso doon. Okay.
Then, tatap, itap nyo po yung subscription management na makikita sa ibaba. Sorry, medyo na, na, na-cut yung pagkaka-screenshot natin, no? So, itap natin yung subscription management. Then, i-scroll down ninyo at hanapin nyo yung cancel subscription. Okay. Pag nakita nyo na yung cancel subscription, ayan, nasa bandang ibaba lang siya, guys. Okay. Then, itatap nyo lang yung, yan. Ito yung, ganito na yung lalabas sa inyong screen. So, actually guys, itong tutorial na to, napaka-iksi lang naman ito. Basic lang naman. Pinanood ko rin yung ibang mga, uh, paraan ng tutorial nito. And search pa tayo sa iba pang platform sa Google. The same din naman, iba lang yung, uh, terms nila sa, uh, step-by-step process nila. Pero ganito lang din naman, uh, five to seven, uh, procedures na yun. So, napakaikli lang naman ng procedure. Kaya gumawa ako guys ng PowerPoint kasi kung medyo, uh, mabilis yung video, pwede nyo balikan gamit yung ating PowerPoint para masundan nyo yung ating procedure sa pag, uh, cancel ng ating subscription. Okay. So, ganyan na makikita natin guys ha. Then, kailangan nyo lang na kumpirmahin yung pagka-cancel ninyo at itap lamang yung yes. Okay. Tap nyo yung yes. Then, ito na yung susunod na lalabas sa inyong okay. So, ganito na yung makikita nyo guys. Then, pag lumabas na yan, ibig sabihin, successful na ninyong na-cancel yung inyong. Okay, so, ganyan lang naman siya guys, kadali, no? <clears throat> Yung sa iPhone, medyo mahaba-haba ng konti yun. Kaya, gagawa din natin ng, uh, separate na video tutorial para sa pag-cancel ng CloudSubscription for iOS naman. Okay. So, guys, uh, dito nagtatapos ang ating, uh, very short. I hope na sundan ninyo. Makatulong po ito sa inyo sa mga nagtatanong, mga nakikita kong mga posts, sa mga Facebook groups or Facebook communities ng V three eighty Pro, papaano daw ang pag-cancel ng subscription sa cloud. So, ito na yun guys. So, kaya ginawa natin siya ng video or content para may masundan po tayong tutorial.
Okay? So kung, again, kung bago pa lang po kayo sa ating channel, uh, please like and share and also hit the notification bell button para updated kayo. And please, paki-subscribe naman guys. Paki-subscribe naman po ng ating channel para uh, mas marami pa po tayong matutunan sa mga videos na i-upload natin sa mga susunod na araw. Ayan, so okay. So maraming maraming salamat guys. And keep safe everyone. So thank you so much sa pagbigay ninyo ng oras na panoorin ang ating video. Bye-bye guys!